Hello mga katrops! What's up? Mga kafaras, kumusta kayong lahat? Sana okay lang at sa aking mga kapwa ang OFW, sana okay lang yung mga kalagayan niyo dyan. Gusto ko lang mag-share, guys. Gusto ko lang i-share yung nararamdaman ko kasi alam niyo naman lahat, 'di ba? Alam niyo lahat, mga katrops na mga kafaras, na may balak akong umuwi this October sana. But there, hindi tayo mag-English, no? <laughs> May something lang na mga pangyayari na kailangan ko pang mag-extend for another year. So, I decided na, okay, mag-extend muna ako. Kasi kung uuwi ako na, yung pera ko kasi konti lang siya. Wala talaga, totally wala akong ipon sa Pinas na pera. Totally wala. Kaya yung dala ko sana na pera is 2 months lang na sahod ko. So, it's not enough. Tas may mga problema pa. So, I decided na mag-extend na lang. So, that time na kausap ko yung anak ko, <laughs> maiyak na naman ako nito. Yung kausap ko yung anak ko na ano, nagpaalam ako na ano, na hindi muna ako makauwi kasi may kailangan pa akong tapusin at saka hindi sapat yung pera ko na uuwi doon. Alam naman natin na sa Pinas ngayon is sobrang mahal na ng mga bilihin. So, nag-aaral na din siya. At hindi talaga sapat yung dala kong pera dahil wala talaga akong ipon. So, the time na nagpaalam <laughs> ako, bigla siyang umiyak. Tumalikod siya sa akin. Hindi niya ako kinausap. So, parang ang sakit, di ba? Na kasi alam ko na disappoint siya. Sinabi ko kasi nag-expect na siya na makauwi ako. So, this is the second time na nag-expect siya dahil before sa Saudi ako, nagsabi din ako sa kanya na hindi ko naman sure baka darating ako sa birthdays niya. Pero hindi rin ako nakauwi noon dahil hindi ako pinayagan ng amo ko dahil nga Ramadan. So this time na malaki na siya, 9 years old na siya, that time is only 5 years old siya. So parang ano pa yung isip niya, hindi pa siya masyadong magtampo. So ngayon kasi is 9 years old. So alam na niya.
Yung kumbaga, alam ko masakit sa dibdib niya yun. Umiyak ako, pero hindi ko pinakita sa anak ko na umiyak ako para makita niya na ano, malakas yung nanay niya. Kasi ayoko na makita ng anak ko na umiiyak ako sa harapan niya. So kaya after namin nag-usap, hindi talaga siya totally nakipag-usap sa akin. Ano lang yung kumbaga, nandyan siya pero yung hindi siya nag-usap, hindi niya ako kinakausap. Nakaharap lang siya sa telepon, sa camera, hindi niya ako kinakausap. Ang sabi niya, "Kailan ka ba uuwi?" Ang sabi ko, siguro by next year. Mabilis lang naman yun. Makauwi agad ako. Umiyak siya. Hindi ko alam ano yung nararamdaman sa dibdib ko. Parang ang bigat-bigat ng puso ko noon na makita yung anak ko na umiiyak siya. Na alam ko sobrang disappoint siya. <laughs> Pero ano, no choice, diba? So kailangan ko pang magtiis for another year. Magstay dito. Inshallah by next year, baka pala rin ang din baka gusto ko na rin siyang makasama. Kasi lumalaki yung anak ko na ano na yung, kumbaga yung loob nila, yung loob niya, malayo na sa akin. Nag-iisa lang yun. Kasi, nung na 9 months pa lang yun, iniwan ko na. Tapos umuwi ako galing Saudi. Only 6 months akong nagstay doon para makasama siya. But this time na naman is 4 years ako na. <laughs> Mag 4 years na ako this February na nandito sa Kuwait. So kaya siguro tanggapin na lang na ano, na talagang lalayo yung loob ng anak ko sa akin. Masakit bilang isang ina kasi nung sa Saudi nga ako, di niya ako kilala nung pag-uwi ko. Pero alam ko na naiintindihan niya kasi smart siya na bata. Kahit naiintindihan niya, alam ko masakit. Masakit yung sa dibdib niya. May hinanakit pa rin siya nararamdaman. No choice eh. <laughs> Kahit pa ano, kahit pa sabihin, lalo na ako single mom, wala akong kaagapay sa kanya. Sa pag-aaral niya, malaki na siya. So, kailangan ko din talagang mag-ipon na.
Kaya tiis na lang siguro <laughs> muna. So, yun lang guys. Share ko lang kasi yung mga, kumbaga yung nararamdaman ko. Kahit ako disappoint man, pero mas disappoint yung anak ko. Kasi umaasa talaga siya na uuwi yung nanay niya. Pero hindi eh, hindi ako makauwi. By next year pa. So, 4 years ako dito. Sa Saudi naman is 3 years lang ako dun stay. So, dito is 4 years. So, mas maano sa dibdib guys, masakit. Ang bigat, ang bigat ng nararamdaman. Kaya minsan, mga katrops, kung minsan tahimik ako sa GC or what else, nandyan lang naman ako nakasubaybay sa inyo. Pagpasensyahan nyo na minsan, may pagka-stricta din ako. <laughs> Minsan mapagsabihan kayo doon. Sorry kasi siguro dahil dala na sa dami kong iniisip sa trabaho. Ganun sa nangyari pa ngayon na hindi ako makauwi. So, pasensyahan niyo na mga kamotrops. At thank you, thank you sa lahat ng mga kamotrops na nag-ano sa akin. Nandyan kayo, nakinig kayo sa lahat ng mga sinishare namin. So, kumbaga yung friendship natin is andun. Thank you guys. At salamat dahil nandyan kayo. Handang nakinig sa akin. Nakinig sa akin. Thank you guys. So, laban lang tayo mga single mom. Alam ko marami tayong mga single mom, mga OFW na nandito na malayo sa mga anak. Feel ko yung mga nararamdaman niyo kasi isa din ako eh. Lalo na ngayon sa nangyari. Sobrang sakit yung makita mo yung anak mo na umiiyak kasi gusto niya umuwi. Wala no choice to stay. Kaya, good luck guys, mga single mom, laban, kaya natin to. So, yun lang guys, pasensya na, medyo emotional yung boses ko. Thank you, thank you, thank you so much again. Hindi pa naman kayo subscribe sa channel ko, please subscribe and click the notification bell. Updated kayo sa post ko. So, thank you guys. Ingat tayo lahat. Thank you for watching.